Sa mga nangyayari daw ngayon, dito nga kay Jinggoy Estrada, hindi daw malayo na isang araw ay magpatiwakal na lang itong damuhong ito dahil sa dami na naman ang kinasasangkutan na kontrobersya. Sabi niya, bumabangon na daw yung kanyang pangalan, kaya hindi daw siya papayag na isang katulad lang halimbawa ni Bryce Hernandez ang sumira uli ng kanyang pangalan. <laughs> Sino po ba ang sumisira ng pangalan niyo, Mister Jinggoy Estrada? Kayo mismo. Kayo po mismo ang sumisira. Sino rin ang nagpupumilit na kayo ay bumango? Sarili niyo rin. Siyempre at ang mga Duterte, pinabango lang kayo ng mga Duterte. Kaya uh, hindi naman forever kasi ang mga Duterte sa kapangyarihan. Ngayong wala na ang mga Duterte, tapos na ang paghahari-harian ng mga Duterte, balik sa baho kayo. <laughs> 'Di ba? Balik sa baho. Mantakin mo ha, ikaw ang kauna-unahang senador. Uh, kayo ni Mister Villanueva, ang itinuro na sangkot dito nga sa malawakang anomalya sa flood control projects. Kayong dalawa. Hmm. At kayo ha, kayo yung tipong una pa lang nakikita ng mga kababayan natin na gusto nang iligtas ang sarili. Wala pa man ding nagtuturo sa inyo, dumedepensa na kayo. Umaaray na kayo. <laughs> Hindi ka pa nga sinasaktan, umaaray na. Di ba? Yung ganong klaseng uh, mentalidad ng mga katulad ni Jinggoy, kabisado na po kayo ng, ng taong bayan. Hindi mo rin masyadong masisisi ang mga katulad na ito. Pwede ring masisi talaga ng lubusan yung mga botante na ibinabalik pa yung mga katulad ni Jinggoy, eh, di ba? Nakakapagtaka rin talaga kasi. So sa ngayon, merong isa na nagbabanta rin na dapat daw mag-resign na etong si Jinggoy at kung hindi, ay siguradong marami siyang ibubulgar. Alam niyo na, na yon. Yung kuno ay uh, isa pang pagkatao na etong si Jinggoy Estrada. Ito pa, ito pang uh, pag-post na itong si Jinggoy na isa daw na hakbang ng isang desperadong tao. Ipinost ba naman ang larawan or graduation picture na itong si Bryce Hernandez at ng isang um, kongresista. So ayan, anong mangyayari? Ayon sa N P C, maaaring lumabag etong si Jinggoy Estrada sa Data Privacy Act at may katapat na multa at disqualification sa public office. Yung multa, madali lang yan. Sa mga katulad ni Jinggoy, yung kulong, one to two years lang daw ata. Pero sana, etong disqualification for public office, sana maging perpetual disqualification ito. Pero kung titignan natin, mas malakas sana yung taong bayan. Mas malakas sana ang power ng mga botante. Kahit anong, kung anumang kaparusahan ang deserve ng isang Jinggoy Estrada, mas Mas matindi sana ang parusa na ibigay ng mga botante, ng taong bayan. Hindi na sana makabalik sa pwesto ang mga katulad ni Jinggoy Estrada. Katulad ng nangyari kay Bong Revilla.